Saan na nga yung anak ko?
Misha?
Sino ka mag-asawa kayo, bro?
Hoy, dagi ubeng.
Jekak sa dagiti ti pangmanok atan no tumurda.
Hoy, Misha, oy, yun yan, ni Misha. Hoy, dagi ubeng, kita niyo met ah.
Ada karapatan da ka ag-enjoy. May karapatan nga si Baldong mag-enjoy. Yung mga bata pa kaya?
Ay, putang ina, yung anak kong hinahanap ko.
Andun na, oh!
Tangina, nag-enjoy, tapos mamaya.
Yan, tawag mo, Mia. Dito lang kayo, oh.
Misha! Misha, gawin niyo! Kahirap mong gawin. Dito, ah.
Kahirap.
Tangina, kahit tatlong Misha, sa kahirap balikan yan. Balikan dito, dito, dito!
Ibig sabihin na tama na rin talaga. Ang hirap mong gawin. Oh, talaga mahirap, Paldo. Hindi ka ako makagawa.
Yan lang.